Ako si Jordan, matipuno, may porma, at sabi nga nila, may dating, maraming beses ko na ring narinig na gwapo daw ako, kaya medyo kumpiyansa rin ako sa sarili ko. Isang gabi, pauwi na ako papuntang Laguna, sakay ng motor. Tahimik ang kalsada, malamig ang simoy ng hangin, at tanging mga poste ng ilaw lang ang nagbabantay sa daan. Habang bumibiyahe, napatingin ako sa side mirror. May isang itim na SUV sa likod ko. Wala lang sa akin noong una, kaya lumipat ako ng linya at pinadaan sila. Mabilis itong nag-overtake, tapos nawala sa unahan. Ilang minuto pa, may SUV na naman sa likod ko. Siguro iba, bulong ko sa sarili ko. Pero nang tumingin ako sa plate number, parang pareho. Hindi ako sigurado kaya manemorize ko ito, XJQ 667. Pangatlong beses, dumaan na naman ito. Sinilip ko ulit ang plate number. Pareho talaga. Dito na ako kinabahan. Tumingin ako sa driver's seat, may kamay sa manibela, pero hindi ko makita ang mukha. Ang tint ng bintana ay sobrang itim, parang walang tao sa loob. Pinilit kong huwag na lang pansinin. Huminga ako ng malalim at tinutok ang mata sa kalsada. Pero sa susunod na overtake, doon ako tuluyang natigilan. Bukas ang bintana ng SUV, at sa gitna ng driver's seat, may nakasabit na kamay, parang kumakaway, pero walang ulo ang katawan. Walang ulo. Nanigas ako. Ramdam ko ang malamig na pawis sa batok ko. Hindi totoo to, hindi totoo to, paulit-ulit kong bulong habang mas mahigpit akong kumapit sa manibela. Nag-overtake ulit ang SUV, dikit na dikit sa motor ko. Parang gustong itulak ako sa gilid ng kalsada. Wala akong nagawa kundi pabilisin ang takbo. Tumigil ang paligid sa kaba. Ang daan patungong Laguna ay hindi naman dapat ganito kahaba, pero parang hindi na ako makalabas sa dilim ng kalsada. Ilang minuto pa, nakita ko sa malayo ang liwanag ng isang pitong 11. Parang milagro. Agad akong pumasok, halos mabitawan ko ang helmet ko sa sobrang takot. Bumili ako ng tubig habang nanginginig pa rin ang kamay ko. Napansin ng cashier ang maputla kong mukha. "Kuya, okay ka lang? Para kang nakakita ng multo," sabi niya. Hindi ko alam kung bakit, pero ikinwento ko sa kanya ang lahat, mula sa SUV hanggang sa pugot na ulo. Nang matapos ako, lumingon siya sa labas, saka muling tumingin sa akin na parang may alam. "SUV na itim?" tanong niya. Dahan-dahan akong tumango. Huminga siya ng malalim. May apat na kabataan noon, nag-inuman sila, sakay ng itim na SUV. Pumasok daw sa gubat, pero hindi na lumabas. Nahanap ang bangkay nila pagkalipas ng 3 araw, puro pugot ang ulo. Yung SUV, naiwan sa gubat, walang laman. Wala ring nakakita kung sino ang gumawa, parang natuyuan ako ng laway.
Tahimik akong tumango at lumabas. Habang nakasakay ulit sa motor, alam kong hindi ko na muling dadaanan ang kalsadang yon. Minsan, hindi mo kailangan ng aswang o multo para matakot. Minsan, sapat na ang isang itim na SUV sa dilim ng gabi. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story AI at mag-subscribe. Thank you.